Ah, nasaan na kaya yung ah, partner ko? Kung nawawala. Saan ka na ba? <laughs> Saan na ba yun? Ayan guys. Ah, good morning, good morning, good morning. Dito tayo ngayon sa HI-TOP at uh, maghahanap tayo ng pwede nating magamit. <laughs> Wala nang magamit sa bahay kaya dito tayo inagahan muna natin.
Meron
Ayan, dito tayo sa HI-TOP. At uh, malaking groceryhan to sa Quezon Avenue. Dito sa HI-TOP.
Yung mga high-end lang.
Ayan.
Robinson din po meron.
S M wala rin.
Ah, wala din po. Madalang sa S M.
Ah, landmark lang talaga.
Nasaan na kaya yung partner ko? Dito lang yan tayo sa HI-TOP. Nasaan napunta ang kasama ko? Wala ah.
Nag-aantay ko, ba't ako baka kayo hindi ako kung nandun kayo.
Nasaan kaya? Ayan. <laughs> Nasaan na yung kasama ko? Ayan, good morning po mga kaabyanan. At uh, saan na ba yun? Ito yung dati ko pinagtatrabahuhan, no? Red Bull. Eh, mahal na ngayon, oh. thirty-seven na siya ngayon, oh. Dati magkano lang to? Nasa twenty. Nasa twenty lang dati ang Red Bull. Nung, nung ang uh, mga Chua family yung distributor ng Red Bull. At syempre kasama ko dyan sa <laughs> isang empleyado nun.
Kaya ngayon laki na, thirty-seven na. <clears throat> Kaya guys, at uh, dito tayo ngayon sa High Top sa Quezon Avenue. At uh, dito tayo lagi uh, nag-grocery, no? Pagka wala nating budget sa bahay. <laughs> Ayan, inagahan namin. Malaki rin tong grocery na High Top. Malaki dito sa Quezon Avenue. Yan, shoutout muna natin, batiin muna natin yung mga taga Sapian. Yan, taga Malabig. Mga Santoyo family, Horario, Horario family, Olano family, Roldan family, Idaw family. Shoutout po sa inyo. Marquez family, no? Mga Bautista family, shoutout po. At siyempre, Sapian National High School, Batch eighty-eight. Kay Sir Rolly Vista, Isiderio, sila Annabel, Alberto, no, sila Eva, Lister, kumusta po kayo lahat yan? Sila Oldie, yan, kumusta po sa inyo? Sila Gina, sila Nori. At siyempre yung sa mayor nyo dyan ng Sapian, Mayor Joe Villanueva ng Sapian, Municipality of Sapian. Binabati ko po kayo ng magandang umaga o una runa tanan, tanan sa inyo. Kumusta ka muna tanan? Siyempre sa atong mga kapiryentihan. Oh, at siyempre ang ating mga ato niya mga barkada una sa D Y B R Roxas City. Yan. Yan. Yung mga suka, wala tayong mga suka doon. Toyo, wala na din. Nasaan na yung partner ko? Ah? Ang bagal ah. Bagal ng ano?
Toyo, suka, kunin yung malaki na.
Bakit?
Wala na tayong suka dun. Patuyo. Kunti na lang, maliit na lang yung toyo dun. Yung tu- suka, wala na. Yan, yung dalawa na yan.
Ako na parang matuka naman tayo sa pagkikita dito.
Ha?
Ah, magkanda tayo. Hindi ba pwede maliit lang?
Ah, pwede naman yung maliit. Yung suka.
Ay, ito na lang pala pa, oh.
O, yan.
Kasama na yung, ano, patis.
Hmm. Ano ka ng ano? Inisa mix at saka yung ano. Oo, ano dyan.
Taas na, fifty-one na.
Yung wala na yata tayong asin saka bitsin doon.
Meron?
Hmm, ito. Kuha tayo ng maanghang. <laughs> Yung mga anak ko mahilig sa noodles yan. Kaya siyempre, ah, pag ano lang, ito, mas gusto ko to kaysa sa doon sa, pero yung Lucky Me naman. Yeah. Maanghang, pero yung mga anak ko walang hanghang-hanghang. Basta ta, pag inano nila, <laughs> kahit anong hanghang yan. Ngayon ito nga kinukuha ko yung extra, extra hot chili, pero bali wala pa rin. <laughs>
Mm, mm, mm.
Um, hmm. Siguro.
Indonesian noodles. Ano ba? Indonesian migor. Mie goreng. Mie goreng. Uh, sweet and spicy. Yan, subukan din natin. Ang dadalawang sweet and spicy. Yan. Yan. Saan na ba yun? O, ayan.
Binaklasan mo na yan.
Ayun. Nasaan na ba yung kasama ko? Ayun. Ayan guys, so thank you. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat. Shoutout sa aking mga followers. God bless po.